Hello! Mayong hapon mga karambo! Nandito naman ako sa Toronto, sa may Cedar Brae. Gala-gala, tingin-tingin sa mga paligid. Ayan. Ang ganda-ganda dito. Kasi nag-antay ako sa anak ko. Nag-ano siya ng kanyang health card na ganyan. Ay, ang mura oh. Ayan, 49. Ayan, 49. Ang mura. Dito sa Cedar Brae. Ganda. Uy. Ng mga bag. Maliliit lang, kaya lang. Maliliit yung bag nila dito. Oh. Ang ganda. Ayan. Ayan. Mura lang, oh. May mga gamit. Ganda ipadala sa Pinas, ano? Cargo, cargo. Dito sa Cedar Brae. Mura lang. Mga $5.99 lang din, oh. Sleeveless. Yan, oh. Sleeveless. Yan. Ang ganda dito. Mura. Ay, nako. Gala-gala. Ganda dito. Yan. Spacey, space, spacey. Iba siya kaysa town center, Karambo. Ayan. Kamusta kayong lahat? Sana mag-enjoy kayo ngayong hapon sa inyo kung saan saan kayong mga lugar na namamasyal-masyal. Oh. Ayan. Ang ganda ng mga ano dito. Tingnan niyo guys. Ibang-iba sila. Ibang-iba. Ibang-iba. Ay. Kaya lang yung ano nila, yung bagay nila dito, medyo mahal. Mas maganda doon sa kabilang pinupuntahan namin, bandang Markham. Yan. Ang ganda ng mga damit ng mga bata. Tingnan nyo guys, oh. Ayan. Yan, gaganda. Ay, 399 lang. 399, oh. Ganda, oh. 399. Mega sale sila. Ganda, diba? Mura lang. Parang wala na akong baby. Wala akong bata. Ganda siya. 399. Wala akong bang bata, mga karambo. Sana may bata ko maliit na mura lang. 399.
Ang tagal kasi ng anak ko. Ay, ay. Sana. Oh. Yan, mga floor mat nilang gaganda sana maglagay sa cargo. Magkano kaya to? Oh, 9. Mas mura pa rin doon sa may ano, sa kinukuha namin Pakistani. Tapos mayroon pa siyang, alam mo yung pangbalot talaga sa upuan ng, ano, ng Onidoro. Ayan, ng Onidoro. Nasaan na kaya yung ano, yung anak ko, ba't ang tagal-tagal? Ang tagal-tagal ng anak ko. Magala-gala muna ako bago ako hindi ako maboring dito, no? Ay. Sale din. Ay, $25. $25. $25. Ang ganda din, oh. Hey. <laughs> Diba? $25. Ganda. May slipper siya, oh. Wow. Yan, ganda din. $25 yung mura-mura lang. Pang cargo-cargo sana na mura lang, oh. Ganda. Kaya medyo malaki sa akin. Medyo malaki sa akin ang mga size. Pero sana makukuha ko na yung ano ko. Meron akong nagustuhan doon sa Stacy. Tingnan ko doon mamaya. Kayo, kamusta kayo mga karambo ha? Upo muna ha. Upo, upo muna. Ang ganda ng sa likuran ko. Tingnan nyo, yung bulaklak ha. Ayan. Aha, ganda-ganda. Oh my God, mga karambo. Ang tagal kasi ng anak ko. Nandito ako sa Cedar Brae, sa ano, sa Ontario, sa Toronto. Ano, ang tagal. Ang tagal ng ano, ng anak ko kasi hapon na siya pumunta dito. Tulog ng tulog. Ayan. Kaya pero kung maaga ka, ang bilis-bilis talaga. Kaya lang, ayan, syempre, siya ang may kasalanan kasi tulog ng tulog. Ayan, diba? Kaya kung gusto mo na mag-ano, pag sa ibon, kung gusto mo katuka agad ng maraming mga tutukain, kailangan magising ng maaga ang mga ibon para marami siyang makukuhang palay or whatever. No, di ba mga karambo? <laughs> Joke-joke lang. Ang ganda doon ng mga floor mat, oh. Ayan. Ayan. Ay. Ang ganda ng init.
Ang gandang init mga karambo. Alam nyo dito kasi sa ano, sa amin, ang ganda gumala pag walang trabaho. Wala akong trabaho ngayon, off-off. Kaya, ayan, gala-gala konti. Habang nag-aantay sa aking mahal na anak na lalaki. Ayan. Ang tagal niya. Kasi hapon na kasi siya eh. Kaya marami ng tao. Siyempre, linya-linya, di ba? Pero pag nag-aga siya, eh, di, una siya sana dito, kaya madali lang. Alam mo, ang ganda-ganda ng greens na ano sa ano ko, ng halaman. Tingnan niyo guys. Ano ngayon? Punta pa ako sa ano, sa STC. Yan. Mag-ano ng mga sa aking nanay, sa at saka sa mga mahal-mahal sa kabuhi, mga pakaisa-pakaisa, pinsan-pinsan, padala-padala. Ha? Ay, tingnan niyo mga karambo, sa likod ko, nakita ko ang ganda doon. <laughs> Akala nila dito parang bakit nagsasalita siyang mag-isa. <laughs> Pero hindi nila alam karambo ha, nagagawa ko kahit ng konti lang ng video para sa inyo, kahit para ano, may update ako, no. Ha? Ako, wala akong magandang video-video para sa inyo, pero okay lang, sana mag-enjoy kayo dito. Ayan, ipakita ko lang sa inyo yung halaman sa likod. Pero, ano ba, ay artificial siya mga mahal. Mahal-mahal kong karambo. Artificial pala. Pero, ayun, mag-enjoy na lang kayo doon. Sirado yun dyan. Dyan dati, damitan yun dyan. Bumibili rin ako nun dyan, pero, yun ang paborito. Ay, hindi na. Parang ano nang bago na siya. Bago na siya. Yung mga loob-loob na ng mga, ano, yung pang mga kitchen utensils, yun na siguro ang bago doon na ipapasok na naman ulit. Ay nako, meron din doon niya, ano, oh, sa likod, oh. Ayan. Yan, ang ganda-ganda. Ayan, oh wow, may alahas doon nagbibenta. Ayan, ayan, eyeglasses. <laughs> Ayan, ayan. Ayan, ang anak ko nandoon siya. Pero ayaw ko na siya puntahan doon. Kasi, binata na.
Yan. Binata na siya. Pwedeng-pwede na siya mag-isa. Gumawa ng sarili niyang life. No? Okay mga karambo ha. Ito lang muna, update lang. Mahal ko kayong lahat. Nahiya kasi ako. Ay, nandiyan na yung anak ko, oh. Ayan. Oh. Oh. Kiss face muna sa mga ka, ano ko.
Tara. <laughs> Kailangan ko na.
Yan. Yan kami.
Libre kita.
Ay, lilibre niya daw ako.
Kain tayo.
Ayan. Say hi. Update, update lang mga karambo. Ayan, doon kami pumunta. Saan tayo kakain, anak? Doon lang sa town center. Mas gusto ko doon.
Tingin sa akin yung babae mga ito.
Di ba? Oh, maganda pa rin yung mama. Malaki na yung anak. Ah. Di ba mga karambo? Mga karambo, ang ganda, oh. Yan. Ang ganda ng alahas. Ganda. Ganda ng alahas, karambo, no? Kailang wag muna. Wala tayong taya. <laughs> Wala tayong taya ngayon. Magpapalibre lang ako, ha. Okay, bye mga karambo. See you in the next video. Update, update lang muna tayo. Mahal ko kayong lahat. Ay, nako. Dito. Ito mga karambo, ang ganda. Ayan. Ayan, tingnan nyo, oh. Yan. Ang ganda. Yan. Pinahiya ako lumapit doon kasi wala akong mabili ngayon. Ha? Ay, naka. Ang mura doon ng ano, oh, ng mga bibili. Ay, nako, ang underwear. For 3 pieces for 14. Ah, tingnan nyo guys. Oh, oh. Diba mura lang? 3 piece for 14.99. Oh my God. Tingnan nga natin dito na kung may bag dito para kay Mamang Ating. Sa Winners. Yan. Pasok muna kami sa Winners konti, mga karambo. Okay, bye mga karambo. See you in the next video. Yan. Ang ganda. Dito dyan kami lalabas. Diyan labas. Lalabas kami dyan. Pasok muna kami dito, ha. Huwag ko muna i-ano kasi hindi naman kami bibili. Sa susunod lang. Love you guys. Babo. Bye na anak. Mag-window shopping lang kami. <laughs> Love you all mga karambo. Babo.